Magandang hapon po sa inyong lahat mga mamish at samahan niyo naman akong maglinis dito sa amin. Alas tres na nga ng hapon yan kaya naman nakapag-decide na rin ako na maglinis na rito.
Two.
Since tulog na nga din si Bunso kaya naman inaksyonan ko na nga din to para agad akong matapos. Niligpit ko na nga din tong pinagkalatan namin kanina since dito nga din kami nag-stay.
Pina
Pinaligpit ko na nga din kay Tyler yung mga laruan niya since hindi na nga din siya naglalaro.
At ina
Inayos ko na nga din dito yung mga kalat namin at binaba ko na nga din yung mga mirror at frame namin. Tinanggal ko na nga din tong kurtina since lalabhan ko na nga din at hindi ko na nga din alam kung maibabalik ko pa to. Since manipis nga to ay konti na lang talaga ay mapupunit na to. Kaya naman tinanggal ko na nga lahat at in-adjust ko na nga lang din yung ibang gamit. Ito nga lang din yung ginagawa ko ay lalabhan ko tapos agad kong ibabalik. Since wala nga din akong extra kurtina kaya naman ganito na nga lang din yung ginagawa ko. Lalabhan ko tapos ida-dryer ko then ibabalik ko ulit dito.
Sak
Ito naman nga ay dumating na nga yung gun tacker na ginagamit ko rito at hindi na nga din ako gumagamit ng alambre. Kaya naman kung napapansin nyo nga ay flat na flat nga yung pagkakalagay dito. Ayoko naman nga lagyan ng wallpaper to dahil magastos nga. Kaya naman kung anong meron lang din ako, yun na lang din yung ginagamit ko at ini-alternate ko na nga lang.
Kaya
Binaba ko na nga din tong mga gamit namin dito sa may lababo since tatanggalin ko na nga din tong kurtina namin. At dahil may pako nga ay kailangan ko muna nga tanggalin para hindi na nga din masirang tuluyan tong kurtina ko. Matagal-tagal ko na nga din tong kasama tong mga kurtina namin, almost ten years na nga din tong mga to. Maganda-ganda po. Next naman nga na tinanggal ko ito ang kurtina namin. Medyo kabado pa nga ako ng mga oras na yan. Kumuha na nga din ako ng sungkit para pangtanggal dito.
Kumuha
Hindi na nga din ako sumampa ng mga oras na yan dahil takot talaga ako baka biglang lumitaw. Nanibago nga kami ni Baldo ng mga oras na yan dahil parang nag-iba nga yung kusina namin.
Med
Medyo lumiwanag nga din tong kusina na.
Kaya
Kaya naman mas okay na nga din to at pagtitiisan na lang din namin at balang araw nga ay magagawa din to. Sinabit ko na nga din tong pang steamer ko dahil dati nga ay ginamit ko to. At wala na nga din akong space para dito. Tinry ko na nga din tong lagyan ng frame pero hindi ko na nga din to ilalagay dahil medyo malabo nga.
Biglang
Biglang gising nga ni Bunso kaya naman inasikaso ko na nga muna at iniwan ko na nga muna tong ginagawa ko. Napatahan ko na nga din si Bunso ng mga oras na yan at alas singko na nga ng hapon hindi pa nga din ako tapos. Tinuloy ko na nga din to agad para agad ako matapos sa ginagawa ko at pagka hiniwan ko nga to ay hindi ko na nga din alam kung paano yung gagawin ko.
Kaya
Kaya naman inaksyonan ko na nga din to baka bigla akong tamarin. Tinanggal ko na nga din yung mga damitan namin sa ilalim ng upuan at yung mga laruan ni Tyler. At tinanggal ko na nga muna tong washing namin dahil lilinisin ko nga yung ilalim nun. Hindi ko nga nawawalis yung ilalim ng washing namin kaya naman inangat ko na nga muna, nilinis na nga din to.
Hindi Binalik
Binalik ko na nga din tong washing namin since nakapagwalis na nga din ako.
Habang
Si Tyler nga ay nanonood nga doon sa kwarto namin. Medyo nahirapan nga ako sa pagbalik ng washing namin dahil mabilisan ko nga lang din tong naitanggal pero nung binalik ko nga ay medyo nahirapan ako. Nagwalis na nga din ako sa part na yan kaya naman binalik ko na nga din tong mga lamesa namin.
At
Inayos ko na nga din yung mga gamit dito.
Mabuti
Buti na nga lang talaga ay na Ko na nga din tong kusina namin dahil nung nakaraan ko pa nga din balak tong linisin. At kailangan ko na nga din talagang ilipat yung gamit namin. Dahil si Tyler nga ay umaakyat nga sa may istante at tumitingin nga dito sa may bintana. Kaya naman delikado nga sa kanya at baka biglang mahulog. Mabalik na nga tayo sa ginagawa ko at niligpit ko na nga din itong mga kalat dito at after nga niyan ay maghuhugas na nga din ako ng mga plato namin. At binalik ko na nga din itong mga gamit dito sa ilalim ng upuan at nilinis ko na nga din tong shoe racks namin at nilagay ko na nga din dito sa tapat ng mirror. Since may space pa nga dito ay dito ko na nga lang din inilagay. Sabi nga ni Baldo ay lumuwag nga daw dito sa amin. Parang lumiwanag nga daw dito sa loob namin. In-adjust ko na nga din tong shoe racks namin since nandun nga siya sa pinakadulo. At inilagay ko na nga din yung mga anenek namin dito sa itaas. Nakalagay nga dyan yung mga pabango, alcohol, sukla, nail cutter, et cetera, oil. Yun lang naman nga din yung mga gamit namin. Naglinis na nga din ako dito sa likod ng pintuan namin at nakita ko nga yung mga damit namin, ang daming marumi. Nakapaglinis na nga ako ng mga oras na yan, kaya naman heto nga't binalikan ko na nga din itong mga hugasin ko. Heto nga yung mga ginamit namin kaninang umaga at kaninang tanghalian. Nanibago nga din ako sa itsura ng kusina namin pero okay na nga din. Hindi ko na nga muna yung mga kortina namin sa labas at lalabhan ko na nga lang din pagka nakabili na nga din fabric si Baldo. Heto nga paghuhugas ng plato ay kasama na nga din talaga natin sa araw-araw. Pero yung paglilinis ng bahay ay kasama din natin weekly or depende na nga lang din sa kasipagan natin. After ko po pala nakapaghugas ng plato ay sinunod ko naman nga tong blender ni Bunso dahil ito nga yung ginagamit ko pagka ginagawan ko nga ng pagkain si Bunso. Dito ko nga biniblender yung patata, saging, et cetera. At konti lang din talaga yung pwedeng ilagay dito. After ko naman nga nakapaghugas ng plato ay sinunod ko naman nga tong pagluluto ko. At bumili na nga lang din kami ng meatloaf ni Baldo. Fast forward, nakapaglinis na nga din ako dito sa kwarto namin after namin kumain. Heto nga yung inagaan ng dalawang ginakis ko, kaya naman heto nga't maglilinis na nga din ako ulit habang si Bunso nga ay nakay Baldo. Nagmamadali na nga ako ng mga oras na yan dahil si Bunso nga ay umiiyak pagka nakay Baldo. Medyo malabo nga yung pagka-video ko dito dahil nakasindi nga din yung T V rito. At nagre-reflect nga yung light sa may camera. Every time talaga pagka nagwawalis nga ako dito sa kusina namin, hindi pwedeng walang kalat dito na pinupulot. Inayos ko na nga din agad tong higaan namin dahil umiiyak na nga din si Bunso ng mga oras na yan. Yun lang, salamat!
Bye!